Nakita nyo to. Ito ay hose level. Ito ay usual na ginagamit sa lahat ng mga panday. So ngayon, kukunan ko ito ng level na ako lang mag-isa. So ganito yung diskarte ko. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol. Nakita nyo to. Itong flooringanan is ready to flooring na sapagkat tapos na lahat. Tapos ko nang natakpan yung mga groove ng steel deck. Tapos ko nang na-layout yung mga PVC para sa wiring. Tapos ko nang nailatag yung bakal. Tapos ko nang natalian ng tire wire itong mga bakal. Tapos ko nang nai-weld. Pero may kulang. Yung kulang dito is yung tamang pantay. Kung baga yung layout ng ating pag-flooring. Kasi kailangan pa itong malayoutan para kapag ka bubuhusan na natin ito, yung flooring natin is nasa tamang pantay. So ngayon ay kukunan ko ito ng leveling itong flooring ng aking bahay. Pero sa pagkuha ko ng level dito is ako lang mag-isa. Paano ko ba makuha yung tamang level na ako lang mag-isa? So okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So kinubalik tayo sa tanong, paano ko ba ito makukunan ng level samantalang ako lang mag-isa? So nakita nyo, ito ay hose level. Ito ay usual na ginagamit sa lahat ng mga panday. So ngayon, kukunan ko ito ng level na ako lang mag-isa. So ganito yung diskarte ko. So gagamit tayo ng apat na guma and then itong puting tali. So ganito lang yung diskarte sa pagkukuha ko ng level na ako lang mag-isa. Okay no, sa sobrang init ay gumamit ako ng kalo at saka itong shade ko. So nakita nyo tong kulay white na tali. Ito yung pinaka-base ko. So itong isang hose ay dito ko itatali. So naitali ko na. Ito yung base ko, itong puting tali. So itong isa naman ay dadalhin ko dun. And then ito ay itatali ko dito.
Tapos ko nang naitali. So yung base natin is pupuntahan natin. Okay no, ito yung base natin. Ngayon, itong tubig, nakita nyo to. Hihilain natin. I-level natin dito sa base. Kita nyo, yung tubig at saka itong tali na kulay white. Ito na yung pinaka-base natin. And then, yung dulo is titingnan natin kung saan hihinto yung tubig. Yun na ang pinaka-level dito sa base at saka dun sa dulo ng ating hose. So pupuntahan natin. So okay no, yung tubig ay huminto dito. So yun na ang ating pinaka-level mula dun sa base natin papunta dito. So ngayon ay tatalian ko na ito sapagkat ito ay yun na ang pinakatamang level mula dun sa base natin papunta dito. So okay no, ganito lang yung diskarte ko sa pagkuha ko ng level sa lahat ng lilibilan ko. Ito lang, kumuha lang tayo ng apat na guma and then ito lang magbibis tayo and then i-steady natin dito and then yung dulo naman, lahat ng area na kukunan mo ng level is tatalian mo lang, and then kapag kayong tubig ay hihinto, doon na yung pinakatamang level.